Committee will be just that.
That is correct. At saka recorded naman po, nasa transcript, nasa YouTube, nasa ampa.
Thank you, Mr. Chair. Yes. Yes, sir. Kasi po,
Kaya kung mag-alter siya, he will be liable for perjury.
hindi po, no supplement, no nothing. Kasi po, yung iba, pagdating dito, nagsusupplement.
No, he indicate, yeah.
Ang sabi niya, wala na po akong idadagdag. Yun lang po.
Meron siya sa statement niya na I humbly reserve the right to submit a supplementary affidavit if warranted in the premises.
Eh, yun nga po eh. Kaya po sinabi ko sa kanya, meron ka rito, magdadagdag. Kasi dapat sana alam natin because he presented himself before this committee, but whatever he does outside this committee, wala tayong kinalaman. Eh, hindi na po natin nalalaman kung ano mangyayari.
So,
I mean, for purposes of transparency, Mr. President, Mr.
you're saying that just in case,
Chair, kaya po pumapayag na kami na dadalhin. Paano yung supplemental? Hindi na po natin malalaman. There will be no guidelines.
Dito rin po yung supplemental.
dito rin gagawin yung supplemental.
Hindi nga po natin malalaman eh.
Ay, nako.
We will not be guided. Ano ba sasabihin niya? Why not before?
Hearing is suspended. We'll now allow Secretary Remulla and Usec Bernardo to leave the premises with a promise or commitment to come back this afternoon. In the meantime, we are now opening to the members yung pagtatanong sa ating mga other resource persons. Yes, you may, you're excused, Secretary Remulla. The Vice Chairman, Senator Erwin Tulfo, is recognized. 5 minutes, same guidelines, same rules apply.
Mr. Chair, ako din po eh, nakukulangan po doon sa sinabi ni Usec Bernardo. Parang kulang pa po yung mga tao na tinuro niya. So I believe yung sa supplemental po, aantayin na lang po natin siguro pagbalik niya because hindi po ako naniniwala na itong apat lang po ito. I'm sure meron din po siya siguro mabanggit sa Kongreso, Mr. Chair. Anyway, I would just like to direct my question to Engineer Henry Alcantara. Mr. Alcantara, sang-ayon po ba kayo sa sinasabi ni Usec Bernardo ng dating boss mo?
Doon po sa mga personalidad na binanggit niya, wala po akong personal knowledge. Doon naman po sa sinasabi niya na 15 po, eh, ginagalang ko po yung opinion niya. Pero ako po talaga ay 25 po at kung ano po yung nasa affidavit ko, yun po ang dinadala ko po. Pinadadala ko po sa mga driver po.
So magkaiba po yung sinasabi niya na 15% doon sa sinasabi niyo na 25% ang dinadala niyo po sa kanya.
Yes, Your Honor. Ako po, yun po talaga ang hinahanda namin.
At pinadadala po sa mga driver po, Your Honor.
May mga babanggit po ba siya na doon po sa 25 na yon ay para kay senador na ganito lang o wala na siya binabanggit na meron din ako dyan?
Wala po, Your Honor.
So ibig sabihin, doon sa sinabi niya po na statement, linawin ko lamang na 15% po ang dinadala niya doon sa mga umano'y mga kasamahan po namin dito versus doon sa binibigay mo sa kanya na 25%. Kulang po. Is that what you're saying? Ang bigay niyo po sa kanya 25%, pero nabanggit niya kanina ay 15% lang. So, nawawala po yung 10%. Saan po kaya napunta, Ginoong Alcantara?
Hindi ko na po alam as far as ang knowledge ko po at ang dinadala po namin ay 25% po. Yun po ay hinahanda po, kasama po ang mga tao ko na naghahanda po nun at nagbibilang, Your Honor.
Chair, nawawala po yung 10% po na ito doon sa 25 na piniprepare nila. Pero po, Mr. Chair, ang tanong ko lang po ulit ay, pero sa pag-prepare po, hindi po ninyo tanong para kanino ba ito, boss? Para kanino ba ito, boss? Para kanino? Tama naman po yung mga pinagsasabi niya pong pangalan.
I never asked po, Your Honor, kasi po siya lang naman po yung kausap ko po, Your Honor.
Siya lang kausap mo.
Yes po, Your Honor.
Alright. Isa pa po matanong ko po, kasi nabanggit na rin po ni ninyo, ng grupo ninyo, yung tatlo pong kasamahan po namin earlier, o dalawa po namin kasamahan, si Senador Jinggoy Estrada. Si Senador Jinggoy po ba na-meet ninyo personal o kahit nakausap sa telepono in person?
Never po, Your Honor, na kausap tungkol po sa ganyang bagay o sa telepono po. Never po.
So, hindi po ninyo na-meet or nakausap si Senador Jinggoy?
Yes po, Your Honor. Hindi po. Maliban lang po nung, hindi ko po alam kung birthday yun, yung nasa picture po. Sinama lang po ako ng mga dating kasamahan ko po doon po sa okasyon.
That's how you met Senator Jinggoy.
Yes po, Your Honor.
What about Senator Villanueva po?
Senator Villanueva, nakakasama ko lang po siya pag may mga inauguration po, groundbreaking ng mga projects po sa Bulacan. Being the district engineer po, nakakasama ko po siya pag ganung mga okasyon.
Okay, wala na po other than that. Yung mga communication, tawag, after that, yung mga ribbon cutting, kung ano man yan, opening ng kalsada, wala na pong tawag po late at night or after office hours, wala na pong ganon.
Wala po, yun lang pong insidente na nag-text siya sa akin na mag-follow up lang po nung request niya kay Secretary Bonoan. Dito po sa budget hearing, yun po, doon ko po siya kinausap dito tungkol po doon sa request niya kay Secretary Bonoan. Pero sa labas po, hindi po kami nagkakasama. Maliban lang kung minsan po, nanonood ako ng PBA, nanonood siya, magkabilang side po kami. Nagkakawayan lang po. Bilang respeto ko po sa kanya.
All right, Mr. Chair.
Opo. Okay. Mr. Chair, ito pong mga driver na ito, nandito po ba si Andre Balatbat, Christian Santiago, na binanggit po ni D. Alcantara na nagde-deliver po ng pera kay Congressman Zaldy Co. Narito po ba sila?
Ay, kasama ba sila kasali? Opo. Tama.
Narito po yata, Mr. Chair.
Okay. Na-administer mo na yun. Administer lang yung oath. Ito yung exhibit ng dalawang driver. Ayusin mo na sa hindi ko pa nakita yun. Para malinaw yung flow ng ano doon. Ayun na, pwede na.
Yung kanang kamay po. Do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding?
Yes, Your Honor.
Salamat. Take your seat.
Okay, maraming salamat po, Mr. Chair. Kay Ginoong Balatbat, sino po si Ginoong Balatbat? Kayo po yon? Totoo po ba na kayo po ay nagde-deliver po ng pera doon po sa bahay ni or sa condo ni Congressman Zaldy Co? Will you attest to that po na totoo po yung sinasabi ng boss ninyo?
Your Honor, bali ako po, isang beses lang po ako nakapag-deliver doon.
Gaano karami po yon kung inyo po natatandaan, ilang maleta, ilang sako yung dineliver po ninyong pera?
Your Honor, sa pagkakatanda ko po, mga nasa 6 to 8 ako na maleta po.
6 to 8 na maleta. Alam niyo po ba kung magkano halaga noon? Di ba kayo sinabihan kung magkano?
Wala po kaming idea.
Saan po ni dinala? Pero alam po ninyo na pera po ang laman ng maleta po na yon.
Hindi po kinonfirm na pera, so wala po kaming idea.
Okay. Saan niyo po dineliver yung mga maleta na yon?
Nung nasama po ako doon, Your Honor, sa Valle Verde po. Eh.
Ito po ba ay bahay ni Senator, ay ni Congressman ako sa Valle Verde 6?
Bahay po siya pero hindi ko po alam kung kay Senod,
Sino po ang sumalubong po sa inyo doon?
mga tauhan po yung nandun, Your Honor.
Mga tauhan. Wala pong resibo na parang acknowledgement receipt or what? Basta i-deliver niyo lang po doon?
Hindi ko po alam, Your Honor.
Alright, may papakita po kami slide ng bahay po. Ano po, kung ito po yung bahay na sinasabi ninyo na dineliver po ninyo sa bahay ni Congressman Zaldy Co. Pakilagay po yung bahay. Kung ito po ba, ma-confirm lang po.
Hindi yan sa North Manila.
Your Honor, magkaiba po yan, Your Honor.
North Manila.
Ah, magkaiba.
Opo.
Ah, okay. Yung sasakyan mo na yan, alam niyo yan, yung NFI 6319?
Your Honor, bali yan po yung nag-pick up po ng... Yan po kasi, Your Honor, yung sa Fairview po.
Ano naman yung sa Fairview?
Bali yan po yung dinadala namin ni Christian ng
Dinadala po na...
mga maleta din po yung dinadala namin.
So, hindi na po isang beses. Kasi kung dinadala po namin, iba, sabi niyo, iba, iba naman po ito. Sa ibang sasakyan naman po ito.
Opo, Your Honor. Bali po kasi yung sa sinasabi niyo po na yung sa Valle Verde po, isang beses lang po nakapagdala doon eh. Yung sa ano po,
Yung ito.
iba po yan nung ano eh.
Sino po ang dinilibera na naman ninyo ng pera dito? Itong gamit yung sasakyan na ito.
Hindi, Your Honor, hindi po kami ang may gamit ng sasakyan na yan.
Pero kasama po yan dyan sa inyong office, itong NFI 6319.
Hindi po. Bali po, yan po yung sasakyan ng kumuha ng mga maleta.
Ah, yan po. So, nag-exchange lang kayo.
Opo.
Galing po sa sasakyan ninyo, inilipat nyo po dyan.
Bali sila po yung kumuha sa sasakyan namin.
Saan po ang nangyari itong transaction na ito na palitan, na ikarga from your sasakyan to that sasakyan? Saan po nangyari ito?
Sa Phoenix Petroleum po, sa Dahlia Street, Fairview po.
Doon po nangyari yung palitan na inilipat sa inyong sasakyan yung pera.
Opo.
Okay.
Opo.
Alright, babalik kita mamaya. Mr. Christian, ikaw naman po, ilang beses po kayo nakapag-deliver ng pera po, yung sinasabi ni D. Alcantara? At kani-kanino po ang inyong pinag-deliveran?
Doon po sa Dahlia po, 7 beses po.
Dahlia.
Opo.
Ano po yung Dahlia?
Yung ito pong binanggit ni Fairview po.
Sa Fairview. Okay, ilang maleta naman po yung dineliver niyo ho doon?
Per deliver po, nasa 8 to 10 na maleta po.
8 to 10 na maleta. At tinatransfer din po ninyo? Hindi.
Opo, opo. Kasama ko po si Mr. Andre.
Kasama si Engineer Alcantara.
Si Andre po.
Ah, si Andre.
Ako po yung driver niya.
Kapara kanino daw po yun?
Hindi po namin alam, Your Honor.
Hindi nyo alam, pero may sumasalubong. Ilang beses pong ganun transaksyon ang ginawa ninyo, palitan po o nililipat yung maleta?
Dyan po sa Dahlia, 7 beses po.
7 beses. Ano yun? Buwan-buwan? Linggo-linggo?
Magkakaibang araw po, Your Honor.
Pero sa loob ng isang buwan.
Hindi po.
Mga ilan? Pagitan, ilang buwan? Ilang araw?
Sa November po, 5 beses po. Tapos meron pong January tsaka March po.
November, January, at saka March.
Opo.
D. Alcantara, will you confirm? January, I mean November, January, at saka March?
Posible po, Your Honor. Hindi ko lang po talaga ma-recall.
Saan galing po itong pera? Advance po ba ito ng mga kontraktor? Kasi, abay, pinag-uusapan pa lang yung budget ng November, eh may budget na po kagad si Congressman ko.
Your Honor, advance po, Your Honor. Actually, iyan po.
Advance payment. Yung sa sinasabi niyo pong 6-7 maleta, approximate yung mga magkano pong pera laman nun, 6 na hanggang 8 maleta.
Normally po, ang isang maleta, nagre-range po from 30 to 40 million, pagkakatanda ko po. Kasi nilalagyan po namin ng Numero yon para po for total. Normally po, mga 30 to 40. Pinakamababa na po yung pag maliit po yung maleta, mga nasa 25. Meron po, hindi ko po matanda kung meron po kaming isang maletang malaking malaki na kaya po yung 50. Pero bihira po yung 50. 40 to 30 to 40 po normally ang isang maleta po. Ang for the information po, yan pong pictures na yan, hindi rin po namin talaga alam kung saan po sila magpapalitan. Pero ang pagkakatanda ko po, yan po yung mga, hindi po kay Cong Zaldy ang delivery na yun. Dahil ang kay Cong Zaldy po ay puro sa Valle Verde at sa BGC.
Eh, sino po yan?
Ang delivery na po yan, yan po yung di-deliver po kay Usec Bernardo. Thank you po.
At bakit sa Fairview po?
Hindi po namin alam, meron lang pong binibigay na number, tapos inutos ko po dun sa chief of staff ko, kay Carlo, and si Carlo na po ang nakikipag-usap sa mga driver. At hindi ko po, kahit po ako, si Engineer Brice, si Engineer JP, hindi po alam kung saan po talaga ang location po. Basta yung number lang po, kukontakin lang po ni Engineer Carlo na binigay po sa akin, binigay ko po sa kanya. Then siya na po yung magpe-prepare and then iutos na po sa, di ba si Carlo ang nag-ano sa inyo? Yung dalawa.
Sino po si Engineer si Carlo po? Sino po?
Siya po yung chief of staff ko na kumukuha po sa proponent po.
So, nandiyan po ba si Mr. Carlo? Naimbitahan po ba, Mr. Chair?
Alam ko,
Pwede po ba matanong natin? Kasi parang, so si Carlo ang tinatawagan po ng proponent.
hindi po,
Na nagtitext sa proponent.
ako po ang nag-uutos po. Ako po ang kausap.
Upon the instruction of the proponent. Huwag na natin sabihin po proponent, nalilito ang tao, politiko.
Yes, Your Honor.
Congressman o senador. Ganun po ba yon?
Usec Bernardo and Zaldy Co lang po ang kausap.
Si Usec Bernardo. Kasi may nasabi po silang si Congressman Zaldy, ito po si Balatbat kanina.
Opo. Nung nagdi-deliver na po sa Valle Verde,